Dumulog na kamakailan ang kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy sa Supreme Court para iprotesta ang contempt order ng Senado laban dito. Ayon sa kampo, walang dahilan para sumipot si Pastor Apollo sa mga hearing ng komite ni Senator Risa Hontiveros dahil sa mga mapanirang pahayag ng fake witnesses nito. Malinaw kasi mula mismo sa mga salita ni Hontiveros, batay sa kanyang Senate Resolution number eight eight four na hinusgahan na nitong guilty ang butihing pastor. Walang pasubali na nakasaad sa resolusyon na may krimen ang ginawa si Pastor Apollo dito sa Pilipinas at ang mga krimen ay nangyayari at ginagawa sa kasalukuyan. Paliwanag naman ni Attorney Elvis Balayan, isa sa mga legal counsel ng butihing pastor, hindi nang-iinsulto ang kanyang kliyente sa pagliban nito sa mga patawag ng mataas na kapulungan. Dahil kung lilitaw man ito sa mga hearing, tiyak ipapahiya lamang doon ang butihing pastor.
Kumbaga po sa sa boxing, ba't ka pa sa lalaban sa boxing, nakatali yung dalawa mong kamay, tapos alam mo naman yung referee, yung mga judges, sinabi na eh, matatalo ka, round one pa lang.
Mm. Sinagot din Attorney Balayan ang tanong na ito ni Hontiveros.
Palaging sinasabi po ni Senator Hontiveros na may mga senador, matataas ang ano, presidente, mga mga officers ng church na nagpupunta sa Senate Committee pag sila'y sinasubpoena. Mahirap po nating ipantay yung mga pangyayari na nagpunta ron yung mga matataas ang uh, uh, kalagayan sa ating uh, lipunan na nagpunta raw sa Senado dahil ginagalang daw nila. Mm. Iba po kasi ang sitwasyon noon at iba naman po ang sitwasyon ni Pastor. Si Pastor po ay talagang hinusgahan na. Sa tingin niyo po ba kung ating hinusgahan yung mga bishop na sila ay karnaper, na sila ay may ginawang kalokohan sa gobyerno, yung mga pumunta po ron na mga general, sinabi natin sila eh may mga ginawang karumal-dumal na krimen. Sa tingin niyo po ba yung kanilang abogado eh papayuhan sila na pumunta ron? I don't think so po, no?
Sa huli, giniit ni Attorney Balayan na ang hudikatura mismo ang dapat na mag-process at duminig kung may mga kaso man na nakasampan laban kay Pastor Apollo at hindi ang komite ni Senadora Risa Hontiveros dahil matatawag ito na usurpation of authority. Giniit din ng legal team ni Pastor Apollo na kung nagagawa ito ni Hontiveros sa kanilang kliyente na isang public figure, e paano na lang kaya tayo ng mga ordinaryong Pilipino?